Mahirap talaga guys pag Diyos na ang maningil. Iniisip mo yung gusto mong tumira sa ligtas na lugar. Pero guys, pag panahon mo na talaga, wala ka na talagang mapupuntahan. Yung battle mo na lang ng bitbit mo is yung dasal na lang. Kasi ako guys, malayo yung asawa ko. Yung lugar namin is laging sinasabi na malapit kami sa fault line. And then nasa Mindanao yung asawa ko. Laging sinasabi ng asawa ko, magdasal han, magdasal. Oo, yung dasal andun na eh. Pero sinabi ko sa asawa ko, pag panahon na han na talagang kukunin na tayo, wala talaga tayong kawalan kung nasa bungad na tayo ng kamatayan.